Magandang hapon. Nandito na naman yung grupo. Biyahe na naman. Naghahanap po naman pagkakakitaan, pambigas-bigas. Sana swerte kami ang araw na ito. Nakahuli kami ng maraming alimangong malalaki. Doon, umuulan na. Ay, ulan na naman. Abangan nyo na kami guys sa pupunta namin area. Ayun guys, ulan na oh. Maitim-itim na yung ulap.
Ayun guys, oh. Sibatan. Nangangawil eh.
Habang tayo papunta dito sa bangka. Kasi na, naghiwalay kami. Yung tatlo pumunta doon sa kabila. Ako naman, meron akong pinuntahan dito nga boarding house. Tapos nung papunta na ako sa bangka, meron akong nakita na bakas ng alimango. Kaya sinundan ko. Dito guys yung bakas. Pati inanuhan, hinukayan dito. Guys, oh, yung hinukayan. Yan yung bakas. Yan guys. Bakas. Maraming bakas dito guys. Ito. Bakas. Paikot-ikot dito guys yung alimango na yan. Ayan pa guys. Oh. Yung bakas. Tapos tumatawid sa sapa. Dito. Ayun. Ayan, oh. Ewan ko kung dalawa ito. Hindi ko lang matiyak. Pero nakita ko na yung alimango. Andito. Tagpuan ko na. Kasi sinundan ko yung bakas. Andito guys. Lilinisan ko na ito. Kasi mahirap. Andito sa gitna ng puno ng bakaw. Pag sumiksik. Yung guys. Yung. Hindi na sumipit. Yan. Tumutunog. Kakagitin natin. Kuha tayo ng pang sungkit. Sungkitin natin to.
Babae guys. Babae. Dalawa, hindi ito yung ano, yung mala, yung malaki ang bakas. Iba ito guys. Thank you, thank you Lord. Nakaisa na rin. Sana madagdagan pa ito. Yan na guys. Hapon na, wala nang araw. Tama lang yung tatlo. Patatlo rin. Pero hindi na videohan lahat. Kasi naghihiwalay kami. Kanya-kanya suong doon sa kabakhawan. Wala nang araw guys, lubog na ang araw. Gabi na naman. Sikat na yung buwan. Guys, tatlo lang yung nahuli. Katatlo rin. Tatlo lang. Malapad guys, pa hibas. Oh. Hindi na gabi. Akapangalimango pa sana. Alag. Gabi na. Guys, natulak na lang yung bangka. Ano guys ang buwan mo.